Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang unang bahagi ng ika-anim na apat na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang tatlong batch ng mga barya na nagkakahalaga ng kabuuang walong daan at apatnapu't limang piso sa lungsod ng Parañaque. Akin ang ibinayad ang unang batch nito na nagkakahalaga ng tatlong daang piso. Ang ikalawa at ikatlong batch ay nagkakahalaga ng parehong tatlong daan at dalawang daan at apatnapu't limang piso sa respektibong paraan. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya, o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. At aking pala nakalimutan na nandirito ang salaping papel. Nandirito naman ang aking base ng datos sa Numista para sa mga salaping papel. Sa natatanging salaping papel ng Parañaque ngayon, Liberia, makikita sa harapan ang ikadalawamput isang Pangulo ng Liberia na si Samuel K. Doe. Ito ay mayroong denominasyong limampung dolyar. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang lalaki na nagtatanim yata ng puno ng palma o hindi kaya anumang uri ng puno na nakikita rito. Makikita rin sa kaliwa ang sagisag ng Bangko Sentral ng Liberia. Unang batch ng barya mula Parañaque na nagkakahalaga ng tatlong daang piso. Unang barya natin ngayon ay galing ng Hong Kong. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari na nagkakaisang kaharian na si Haring George ng ika-anim. Sa likuran, makikita naman natin ang pangalan ng Hong Kong at denominasyon nito sa mga wikang Ingles at Kantones. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam apatnapu't siyam, sampung sentimo ang denominasyon nito. Ang ating ikalawang barya ay galing ng Belhika. Makikita sa harapan ang dating hari ng Belhika na si Albert ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. Limang prangko ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't walo. Ang Belgi ay wikang Olandes ng Belhika.
Ang ating ikatlong barya patungo sa timog ng Europa, Espanya. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Espanya na si Juan Carlos ng Ikaisa. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu. Sa likuran, makikita naman natin ang bola ng football. Gayon din ang nakalagay na Espanya ochenta y dos na nagpapakita sa selebrasyon ng papalapit noon na FIFA World Cup na ginanap sa Espanya noong taong labing siyam walumpu't dalawa. Dalawampu't limang peseta ang denominasyon nito. Ikaapat na barya patungo naman tayo ng Timog Amerika, Guyana, panibagong bansa sa aking koleksyon. Makikita sa harapan ang sagisag ng Guyana. Gayon din ang taon ng paggawa sa ibaba na taong dalawang libo't labintatlo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang lalaki na nagpapakita sa tradisyonal na paraan ng pagmimina ng ginto. Sampung dolyar ang denominasyon nito. Pabalik sa Europa, kung saan ang bansang ito ay sikat sa pizza. At ito ang Italia. Makikita sa harapan ang alegorya ng isang babae. Gayon din ang nakalagay na Repubblica Italiana. Sa likuran, makikita naman natin ang nakaistilong disenyo ng bangka na nagpapakita sa Expo ng Pirateria o mga selyo na ginanap sa Genova sa Italia noong taong labing siyam siyamnapu't dalawa. Mayroong markang A gawa sa Roma. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't dalawa. Dalawang daang lira ang denominasyon nito. Ika-anim na barya patungo naman ng Latino America, Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mexico. Gayon din ang nakalagay na Estados Unidos Mexicanos. Sa likuran, makikita naman muli natin ang bahagi ng kalendaryong Aztec. Dalawang piso ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't walo. Mayroong markang M O, gawa sa Mexico. Sa ikalawang pagkakataon, pabalik muli tayo ng Europa at tutungo naman tayo ng Monaco. Makikita sa harapan ang dating prinsipe ng Monaco na si Prinsipe Rainier ng Ikatlo. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang korona, gayon din ang sagisag ng Monaco. Isang prangko ang denominasyon nito.
Dito naman tayo sa isang bansang transcontinental sa pagitan ng Hilaga at Timog Amerika at patungo naman tayo ng Panama. Makikita sa harapan ang isang konkistador na si Vasco Núñez de Balboa. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing isa. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Panama. Isang Balboa ang denominasyon nito. Mula sa Europa muli, Olanda, makikita sa harapan ang dating reyna ng Olanda na si Reynang Juliana. Sa likuran, makikita naman natin ang sangay ng olibo. Limang sentimo ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu. Huling barya mula sa unang batch. Ito ay galing ng Eskandinavia, Suecia. Makikita sa harapan ang dating hari ng Suecia na si Haring Carl labing-anim Gustaf. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Suecia. Isang korona ang denominasyon nito. At pumaparito na ang ikalawang batch na nagkakahalaga rin ng tatlong daang piso. Ito ay mayroong labing dalawang piraso. Unang barya sa ikalawang batch. Galing muli ito ng Europa, galing ng Alemanya. Makikita sa harapan ang Brandenburg Gate. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo tatlo. Mayroong markang A, gawa sa Berlin. Sa likuran, makikita naman natin ang putol-putol na mapa ng Europa. Dalawampung sentimo de euro ang denominasyon nito. Ikalawang barya ay galing ng Gibraltar. Makikita sa harapan ang dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ang ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing lima. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng ibong ito. Sampung penike ang denominasyon nito. Ang ating ikatlong barya ay galing ng Gresya. Makikita sa harapan ang isa sa mga figura ng Gresya na si Rigas Feraios. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't anim. Sa likuran, makikita naman muli natin ang putol-putol na mapa ng Europa. Sa oras na ito, sampung sentimo de euro ang denominasyon nito.
Ang ating ikaapat na barya galing ng Hilagang Amerika, Cuba. Makikita sa harapan ang sagisag ng Cuba. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyamnapu't apat. Limampung sentimo ang denominasyon nito. Sa likuran, makikita naman natin ang Katedral ng Habana. Ang ating ikalimang barya, pabalik ng Europa, nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang dating hari ng nagkakaisang kaharian na si Haring Edward ng Ikapito. Sa likuran, makikita naman natin si Britanya na nakaupo na mayroong eskudo at isang trident. Isang penike ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam kupong walo. Ika-anim na barya, nagkakaisang kaharian muli. Makikita naman sa harapan ang dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Ingles, gayon din ang korona na ito sa itaas. Isang shilling ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam limampu't tatlo. Ikapitong barya mula sa Eskandinavia, Noruega. Makikita sa harapan ang dating hari ng Noruega na si Haring Olav ng Ikalima. Sa likuran, makikita naman natin ang koronang ito. Isang korona ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't lima. Ikawalong barya mula sa isang bansang Romansa, Pransya. Makikita sa harapan ang isang nakaguhit na babae na tila isang sining, na ang tawag ay The Sower. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't isa. Ang A F ay Republique Française o Republika ng Pransya. Sa likuran, makikita naman natin ang putol-putol na mapa ng Europa. Limampung sentimo de euro ang denominasyon nito. Ang ating ikasyam na barya ay galing muli ito ng Pransya. Makikita naman sa harapan ang isang puno, gayon din ang nakalagay na Liberté, Égalité, Fraternité, na ang kahulugan nito ay kalayaan, pagkakapantay-pantay, pagkakapatiran. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo. Sa likuran, mapa ng Europa na kulang ang mga bansa sa silangan. Isang euro ang denominasyon nito.
Ang ating ikasampung barya ay galing ng Silangang Caribbean. Makikita sa harapan ang dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ang ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ng isang barko. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing dalawa. Isang dolyar ang denominasyon nito. Ikalabing isang barya, galing muli ito ng Suecia. Makikita naman sa harapan ang dating hari ng Suecia na si Gustav ika-anim Adolf. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Suecia. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu. Isang korona ang denominasyon nito. Ikalabing dalawa at pinakahuling barya mula sa isang batch na ito. Canada, makikita sa harapan ang dating hari ng nagkakaisang kaharian na si Haring George ng ikalima. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito. Isang sentimo ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam labing siyam. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandirito na ang una at ikalawang batch ng mga barya na aking natanggap sa lungsod ng Parañaque. Sapagkat iisa lamang ang salaping papel at wala nang pagpipilian, dumako na agad tayo sa mga barya. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang sampung dolyar ng Guyana, dalawang daang lira ng Italia at isang prangko ng Monaco. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ikalawang bahagi ng ika-animnapu't apat na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.